Minsan ba sa buhay mo naramdaman mo na parang nag-iisa ka lang? Yung pakiramdam na para kang isang dahon na tinangay ng hangin malayo sa puno, naliligaw at walang direksyon? O di kaya'y parang isang barya na nahulog sa dilim, nawalan ng halaga at nakalimutan na ng lahat? Kung oo, hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na iyan. May isang kwento tungkol sa isang matandang lalaki na nagngangalang Mang Tonyo. Sa isang maliit na baryo, simple lang ang kanyang buhay. Ngunit ang pinakamahalaga sa kanya ay ang kanyang aso, si Bantay. Hindi lang alaga ang turing niya rito, kundi pamilya. Isang hapon, sa gitna ng malakas na ulan at kulog, nawala si Bantay, takot na takot. Hinanap ni Mang Tonyo ang kanyang kaibigan. Basang-basa sa ulan, putikan ang mga paa, tinatawag niya ang pangalan ni Bantay sa bawat sulok ng baryo. Gabi na, pagod na pagod na siya, pero hindi siya tumigil. Para sa kanya, hindi pwedeng basta na lang sumuko. Hindi niya kayang isipin na si Bantay ay nag-iisa at natatakot sa dilim. Ang kwento ni Mang Tonyo at ni Bantay ay isang maliit na larawan lamang ng isang mas malaki at mas malalim na pag-ibig. Isang pag-ibig na ipinapakita sa atin sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata labinlima, talata isa hanggang sampu. Dito, ikinuwento ni Jesus ang dalawang talinghaga. Una, ang talinghaga ng nawawalang tupa. Isipin mo, isang pastol na may isandaang tupa. Marami, di ba? Ngunit nang mawala ang isa, isa lang. Iniwan niya ang siyamnapu't siyam na ligtas sa pastulan para lang hanapin yung isang nawala. Hindi niya sinabing, "Ay, isa lang naman yan. Marami pa namang natira." Hindi. Para sa kanya, mahalaga ang bawat isa. At nang matagpuan niya ang nawawalang tupa, anong ginawa niya? Pinasan niya ito sa kanyang mga balikat, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa labis na kagalakan. Ang pangalawang talinghaga ay tungkol sa isang babae na may sampung salaping pilak. Isang araw, nawala ang isa. Ano ang ginawa niya? Nagsindi siya ng ilaw, winalis ang buong bahay, at buong ingat na hinanap ito hanggang sa makita niya. At nang matagpuan niya, tinawag niya ang kanyang mga kaibigan at kapitbahay, sinasabing, "Makipagsaya kayo sa akin sapagkat natagpuan ko na ang salaping pilak na nawala." Sa dalawang kwentong ito, ipinapakita sa atin ni Jesus kung gaano tayo kahalaga sa Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat. Minsan sa ating buhay, tayo ang nagiging nawawalang tupa.
Lumalayo tayo sa kawan, naliligaw ng landas dahil sa mga maling desisyon, sa mga kasalanan, o sa mga sakit na nararamdaman natin. Pakiramdam natin, ang layo-layo na natin sa Diyos. Pakiramdam natin, wala ng pag-asa. O di kaya, tayo ang nawawalang salaping pilak, nahuhulog tayo sa dilim ng kalungkutan, depresyon, at pag-iisa. Nararamdaman natin na nawalan na tayo ng halaga, na para tayong isang kusing na nakatago sa alikabok, kinalimutan na. Iniisip natin, sino pa ba ang maghahanap sa akin? Sino pa ba ang makakaalala? Pero ang mensahe ng Ebanghelyo ngayon ay isang malakas na sigaw ng pag-asa. Ang Diyos ang pastol na hindi napapagod maghanap. Siya ang babaeng matiyagang nagwawalis sa dilim. Gaano man kalayo ang narating mo, gaano man kadilim ang pinagtataguan mo, hindi ka niya sinusukuan. Patuloy ka niyang hinahanap. Alam mo ba kung ano ang pinakamasakit sa pagiging nawawala? Ito ay yung isipin mo na walang naghahanap sa'yo. Ngunit ang katotohanan, mayroong isang naghahanap. Ang kanyang pag-ibig ay hindi nakadepende sa kung gaano ka kabuti o kung gaano ka karapat-dapat. Mahal ka niya dahil mahal ka niya. Ganoon kasimple, ganoon kalalim. Ipinapakita ng mga talinghagang ito na ang Diyos ay mahabagin at mapagpatawad. Hindi niya inaalala ang putik sa balahibo ng tupa o ang alikabok sa salaping pilak. Ang mahalaga sa kanya ay ang pagkatagpo. Ang kanyang puso ay nag-uumapaw sa kagalakan kapag ang isang nawawala ay bumabalik. Sabi nga ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit para sa isang makasalanang nagsisisi kaysa sa siyamnapu't siyam na matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Ang iyong pagbabalik loob, ang iyong pagsisisi, ay hindi isang sandali ng kahihiyan, kundi isang sandali ng pagdiriwang sa langit. Isipin mo na lang, sa bawat pagkakataon na bumubulong ka sa Diyos at sinasabi mong, Panginoon, patawad po, naligaw ako. Mayroong isang malaking piyesta sa kaharian ng Diyos. Ang mga anghel ay nag-aawitan dahil ang anak na nawala ay natagpuan na. Baka sa puntong ito ng buhay mo, ikaw si Mang Tonyo. Ikaw ang naghahanap. Mayroon kang mahal sa buhay na naligaw ng landas. Huwag kang sumuko. Ipagdasal mo sila. Maging instrumento ka ng Diyos para maipadama sa kanila na may naghahanap at nagmamahal pa rin sa kanila. At kung ikaw naman ang nawawala, kung ikaw si Bantay na natatakot sa dilim, pakinggan mo. Pakinggan mo ang tinig ng pastol na tumatawag sa pangalan mo. Hayaan mong matagpuan ka niya. Huwag kang magtago sa hiya o takot. Lumabas ka sa dilim. Hayaan mong linisin niya ang iyong mga sugat.
at pasanin ka sa kanyang mga balikat. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang kondisyon. Hindi niya tinatanong, bakit ka umalis? Saan ka nagpunta? Ang una niyang gagawin ay yakapin ka. Yakapin ka ng mahigpit at ibulong sa'yo, salamat at nagbalik ka. Nag-alala ako sa'yo, mabutit natagpuan na kita. Ang Diyos ay Ama ng awa at habag. Hindi siya sumusuko sa atin. Ito ang mabuting balita. Kahit gaano ka pa kadungis, gaano ka pa kalayo, ang kanyang pagmamahal ay laging naghihintay. Patuloy ka niyang hahanapin hanggang sa ikaw ay matagpuan at mapanumbalik sa kanyang pagmamahal. Kaya ngayon, sa katahimikan ng iyong puso, kausapin mo siya. Sabihin mo, Panginoon, heto ako. Pagod na akong magtago. Pagod na akong maligaw. Hanapin mo po ako. Iuwi mo po ako. At maniwala ka sa sandaling iyon, ang langit ay nagagalak. Ang pastol ay tumatakbo papalapit sa iyo, handang-handa kang yakapin. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Naway ang mensaheng ito ay magbigay sa iyo ng pag-asa at lakas. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang pagninilay. I-share mo na rin ito sa iyong mga kaibigan at pamilya na maaaring nangangailangan ding marinig na mayroong isang naghahanap at nagmamahal sa kanila. Hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos.